Kailangan po matulungan natin po yung kung sana po kung sinong nakaunawa daw po sa kanya, eh, matulungan po. Ito po, nagagulo na po yung mga ano, mga sakay, nagagawa-gawan po yung mga sakay dito. Ito po yung ano, ito po yung mga sakay dito. Eh, ito po, nag-ano na dito. Nag-ano na yung mga pasahero namin dito. Eh, nagagawan sa pagsakay. Eh, pan dito po yung pan. Ito po yung pan. Ito po ulit po yung ito po yung ano niya, yung body number sa kasama namin po, yun. Yun po, nakita niyo po yan. Nang ano po siya kung paano daw po siya ano, tulungan. Eh, kailangan niya po daw tulong. Doon tayo sa ano, ito po yung ano, ito po yung, oh. Ito po yung ano, yung, ilan taon na po kayo, mama? Ilan taon na po kayo? Ilan taon na po kayo? Po? Ah, mag 74 po. O mag 74 po daw siya eh. Kaya po na ano, kailangan po daw maano yung kahit na kunting tulong kung halimbawa po na ano, eh kahit na vitamins na lang, mga vitamins para sa sarili niya.
Maraming nag-sponsor niyan.
Eh, ito po yung ano,
Yung mga ganyan.
ito po yung panila eh,
Yung kapitbahay namin doon sa Negros, eh, tinulungan yan.
ito po yung ano, ito mga kasama ko po, yun.
Binigyan ng upuan.
Ito po, nandito sila.
Ito lang bahay yun.
Nag-ipon-ipon kami dito habang nakapila.
Ano na, butas-butas na bubong nila, sahig.
Ito
Binigyan sila ng
po yung ano, mga kasama po namin dito. Ito yung kwan. Sana po daw yung ano, ito po yung ano, ito po yung matanda po ang hinihiling po niya. Ano po mama yung hinihiling niyo mama? Para mairating natin sa kanila kung sino yung
Kung ano, tulungan lang ako dahil yung asawa ko na
na-stroke po yun ang asawa niyo, yung si yung ano, yung kasama mo sa buhay. Sana po eh matulungan po dapat siya eh, kasi yung asawa niya po daw eh na-stroke po sa bahay nila. Pag ano po eh, pag bibisitahan din po natin sila kung titingnan natin yung kalagayan po sa kanyang asawa doon sa ano, sa Batya po, doon sa ano, sa Barangay Batya po. Siya po ay nanghingi ng tulong eh, kung sino po ang makatulong po sa kanya, Sana po, eh, para lang sa panggamot sa ano, sa asawa niya.
Bili pampers.
Oo, naka-pampers na po mama yung ano, naka-pampers na yung kuwan, naka-pampers na po yung
Wala. Dalawang balot, isang linggo.
ah, gano'n po ba? Ah, dalawang balot daw po yung ano, dalawang balot daw po yung isang linggo na ano, ang binibili para sa pampers sa asawa niya. Eh, na-stroke daw po, eh, kawawa naman po. Sana po, eh, sana po naman kung sino po ang makatulong po sa kanya po, eh, kawawa 70 74 years old na po siya. Eh, pinipilit po niya na mamasada po kailangan na ano, eh, para rin sa pagkain nila, pambili mga pampers sa asawa niya. Eh, kailangan po na ano, ito po yung kuwan, ito yung mama po. Ito po yung kuwan, ito po yung kuwan, umuusad lang po yung ano, umuusad lang po siya sa tricycle niya. Eh, po, maintindihan po natin sila at sa maunawaan po, eh, kailangan po nila ng ano, ng tulong para sa ano, sa asawa niya. Ito po, eh, kailangan daw po yung ano, ere po yung ano, eh, pakita ko lang po yung ano, yung body number niya po.